Panginan itong mga to. Pinababayaan yung ba... Hey! Putang ina mag- mag-asawa to. Halika nga, sige na. Mm. Bilihan kita ng gamot.
Oo eh.
Kawawa naman.
Hinihingal oh.
Nihingal talaga, brokomonya yan. Ah, sasabi na.
May jebot eh, no? Di ba?
Oo.
Yan.
National Children's Hospital dapat eh. Pili mo. Putang ina magkasawa to. Mumurahin ko ito ba? Ang inan tumuto, demonyo. Halika nga.
Padala mo kay ano, bukas. Umaga.
Ito,
Pati si, ano, mahal ng gamot.
bibigyan kita ng pera ha.
Ay, ko rito.
Hindi biro yan eh. Bibigyan kita isang libo, dali mo nga ito sa ano. Hindi biro yan nangyari kay Jebot yan, baka mawalan ka ng anak. Ha? Hindi biro yan.
Ma, kumain ka na daw.
Ha? Hindi, hindi dapat pina-check, teke-teke niyo yung bata.
Okay, oo, pababa ka na.
Kakainin na daw ni Mama ng isda.
Ay, kumain ka na, bukay na mo, bahala ka sa buhay mo.
Bili mo la, bili mo to, oh. Bili mo na isang libo.
Mm.
Oh.
Bumili mo na yung gamot na yata dalhin doon.
Oh. Hindi po pwede isahin na yung teka-teka.
Dali mo to sa ano, National.
Baka may, baka tumirik yung mata niyan. Dali mo sa National Children's Hospital.
Bukas.
O, yung isang libo, bili mo ng gamot. Kapag meron niya, sasagutin ko pa iba niya. Sagutin namin ni Jing. Oh, hindi po pwede ha. Baka mawalan ka ng anak po. Akala mo, tignan mo. Tado kayo.